Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube para doon sa mga ah, team replay. Araw po ngayon ng Lunes, simula ng linggo. Pag-usapan natin ulit itong impeachment ni Sara Duterte kasi tapos ng eleksyon, ah, marami na mga nangyayari. At ang isa sa mga inaabangan ngayon ng bayan ay ang impeachment ni Vice President Sara Duterte na ngayon ay nasa Senado na. At ah, nagpatawag na ng pulong, in fact, ah, inimbitahan na ni Senator uh, Chiz Escudero, ang presidente ng Senado, ang House Prosecution Panel. Ah, hindi pa po bago ang Senado sapagkat sa June thirty pa magsisimula ang termino ng mga bagong halal. Ah, so yung current incumbent pa rin na senador ang nakaupo na impeachment court. So maraming mga nagtatanong, matutuloy ba ito? Kasi unang-una sinabi ni Senator-elect na kasalukuyan ay member pa rin ng House na si Rodante Marcoleta na mukhang hindi na yata matutuloy dapat. Kasi iba na daw yung Senado. Alam mo itong issue na to, napag-usapan na natin ito noon pa eh. Ah, na mukhang ito ay, ewan ko kung nangungulit na lang si Representative Marcoleta o nagsasalita lang para lang mema. Kasi ang, ang nangyari ay na-transmit na po sa Senado yung impeachment complaint, tapos na po yung obligasyon ng House. Kasi sa saligang batas, ang House lamang ang pwedeng mag-impeach. At ang Senado ang obligadong umupo na impeachment court. Ang Senado po ay continuing body, hindi po yan nawawala, hindi katulad ng House na entirely napapalitan. Ang Senado, kalahati po niyan ay patuloy. So it's a continuing body compared to the House, which is basically changes according to the Congress. So malinaw na ang technicality nito dahil ngayon ay ano ay nakaupo ang Senado, pwede nilang tingnan at pwede nilang ah, pag-usapan. In fact, nagsimula na po ang proseso, magsisimula na sa June two yata, ay pinatawag na ni Senate President Chiz Escudero ang House Impeachment uh, Prosecution Panel. Pwede bang sabihin ng Senado, o sige, kailangan tapusin natin ito within uh, our before June thirty? Kasi ito rin yung sinasabi ng iba pang mga abogado de Campanilla eh. Kababasa ko lang nung kanina nung isa. Ah, sabi yata ni, ewan ko, si, basta isang abogadong sikat na out of time na kasi kailangan tapusin ng Senado ang hearing. Wala naman pong sinasabing ganun. In fact, the Senate can can continue working on it because it has already taken a jurisdiction over it. At kung kalahati man ng mga senador ang mapalitan at, you know, kalahati ay pumasok, hindi naman po nagbabago yung Senado as an institution.
Right? The Senate still is the Senate. Okay? <laughs> Ah, parang katulad din yan ng Supreme Court. Kahit may mag-retire dyan, kunyari eh, sa tingin, ang sinasabi ba nila, kapag ang Supreme Court ay, ay di ba labing lima yan, paano kung walo sabay-sabay mag-retire? Oh, ibig sabihin niya, no, di walong set, sin, sa, dinidismiss ba ang mga kaso dyan? Hindi naman. Kapag ang huwes ay nag-retire o namamatay, di ba yan ay yung kaso ay pinagpapatuloy lang ng kapalit niya o inililipat sa ibang huwes? In fact, kahit nga ang prosecutor eh, kasi may sinasabi, oh di wala na yung dalawa nag na si Bongalon, eh, hindi nanalo. At saka yung isang taga Mindoro yata natalo din. Uh, I'm not sure, but there are two members of the prosecution panel out of the eleven. Kaya nga papalitan na sila ni Chel at ni Leila. Eh, di ba na naman, tinitechnical eh, na parang teka muna. Ang prosecutor nga eh, kapag nag-retire, ipinapasa niya sa ibang prosecutor. Eh, ito hindi naman, dalawa lang naman ang hindi makapagpapatuloy sa role nila. So, bakit baga ang mga maka-Duterte ay parang gustong hindi na ituloy ang impeachment? Akala ko ba malakas ang kaso? Ah, akala ko ba mahina ang kaso sa kay, kay Vice President Duterte? Akala ko ba kayang-kaya niyan lusutan? Eh, bakit baka parang gustong-gusto ninyo na hindi ituloy? Di ba? Hindi, you, have, you can't be both. Hindi ba mas magandang ituloy nga yan para magkakaroon siya ng pagkakataon na mapatotohanan yung sinabi niya, I'm going to have a bloodbath. Ibig sabihin niya, nilalampaso niya sa isang madugong labanan. Although sinasabi ng iba, metaphor yun. Because metaphor naman talaga lang yun. Sino ba naman nagsabing talagang magdadala siya ng baril doon para mamaril o imamassacre niya ang entire impeachment court at pati yung mga House Prosecutor panel? Hindi naman siguro ganoon, di ba? It's just a figure of speech, except that it is a violent figure of speech. Sabi niya, it's going to be a bloodbath. Eh, sino yung naakusa nga eh, talagang atat na atat nang ipaglaban ng sarili niya, ba't yung mga supporter, eh, ito yung mga atat na, ay, hindi yan matutuloy. If it's not going to be to push through, it's going, there will be no closure. Patuloy siyang magiging sugat na magnanaknak. Kasi kung talagang mahina ang ebidensya, at saka bakit ba sila ayaw nilang ituloy eh? Hindi mo maintindihan. Ah, sabi niya, pag itunuloy namin yan, meron na kaming siyam na pwedeng ibasurang impeachment. O, eh, di, di sige. Eh, bakit, bakit hindi? Kasi sabi niyo mahina ang kaso. Pangalawa, meron na kayong number. So kahit malakas ang kaso, eh yung siyam na yun, kaya nang patahimikan ng impeachment. Eh bakit baga parang ang iba, huwag nang ituloy? Ano yun? Natatakot na ilabas ang ebidensya? Natatakot na malakas ang ebidensya? Kaya kung kung may mga senador na bumoto pabor sa acquittal, samantalang compelling ang evidence, ay talagang halata mo naman talaga kung sa itong mga mawawala ng legitimacy ang Senado. Yun ba yun?
Alam mo, malinaw po sa saligang batas, wala pong sinasabi na pwedeng i-dismiss ng Senado upon receipt ang isang impeachment court. Obligado silang mag-convene into an impeachment court once the House performs its function of impeaching. At wala rin pong probisyon na pwedeng i-dismiss ng walang trial. Kailangan merong trial. Dapat mag-present ng evidence. Hindi pwede yung kaupo pa lang ng Senado, ngayon pa lang na ano, eh, hindi mag-move na si Imee Marcos, i-dismiss na yan. Ay, hindi pwede yun. Magkakalo, <laughs> you know, tapos o kaya nakaupo next year na si Marcoleta na andun na, ipa-dismiss niya nang walang napipresent na ebidensya ang House Prosecution Panel. Mukhang taliwas po yan sa saligang batas. At saka yung nga sinasabi ko, kung confident talaga sila na mahina ang kaso, ilalampaso ng mga abogado. Nandun yung mahina ang kaso. Number two, magagaling ang abogado ni Sara Duterte, ilalampaso nito ang mga House Prosecutor. Di ba si, ano ba yung sinabi nila? Si Panelo, eh, ito nung abogado ni Sara Duterte, mga batikang mga mandilima, ano yan, litigator. Etong mga House Prosecution Panel, hindi niya nagpa-practice. Si Leila de Lima, matagal lang hindi nag-practice yan. Kulong pa nga yan ilang taon. Si Chel Diokno naman, hindi naman ganun ang mga, hindi naman defense lawyer talaga o whatever. Marami sinasabi si Panelo. Eh kung ganun eh, mahina ang kaso, malakas ang mga abogado, meron na kayong bilang sa Senado, eh bakit pag, parang ganun pa rin yung talk na huwag ituloy yan. Di ba? Magandang ituloy para makita niyo kung paano ilampaso ang prosecutor panel. Mapahiya sila. Yun siguro ang gusto sabihin ni Sara Duterte na bloodbath. Pero sa kabilang banda kasi, malinaw naman kasi na baka naman natatakot sila na, you know, pag nilabas na ang mga ebidensya, kahit yung mga senador na talagang sa ngayon ay nagpoposisyon, na i-acquit, ay mukhang mapapahiya na i-acquit si Sara Duterte. Hindi ba? Kasi malinaw naman eh, pinagbanta niya ang buhay ng Pangulo at ng vice ng uh, at ng First Lady at ng Speaker. Paano mo 'yon ilulusot? 'Di ba? Sinabi pa niya, no joke. Two times, no joke. 'Di ba? So, baka kasi ang mga senador gusto nilang umiwas sa trabaho, umiwas na malagay sa dilema na may obligasyon silang i-acquit si Sara Duterte. Pero kung andyan na, na ang mga ebidensya ay bumagsak na talagang sa harapan nila na malinaw na malinaw, ay mahirapan sila. Alalahanin nila lang nangyari nung impeachment ni Vice, ah, ni President Erap Estrada noon. Tandaan ninyo, yung kay Jose Pidal, di ba merong second uh, envelope na gustong pabuksan sana para makita ang nilalaman at binoto, ibinoto ng mga senador na huwag buksan. Labing isa ang nagsabi na no, huwag buksan. At sampu lamang ang yes, buksan. Na nag-resign pa nga nun si uh, Aquilino Pimentel bilang presidente ng Senado. Anong nangyari noon? Di ba nagalit ang tao? At yun ang nang isa sa nag-trigger ng EDSA two. At si, tandaan ninyo yung sayaw ni Senator uh, Teresa Aquino Oreta, yan, tiyahin yun ni Bam Aquino eh. Kapatid yun ng tatay niya. Ano? Di ba nagsayaw-sayaw pa siya, di ba? O anong nangyari? Nung sumayaw-sayaw si Teresa Aquino Oreta, pinag, na, ano, nagalit sa kanya ang bayan, di ba? Dancing queen ang tao tinawag sa kanya at hindi na siya nanalo sa susunod na eleksyon. She never recovered from it. So, yun ang price that you have to pay. So kung ngayon pa lang sinasabi na itong mga tao, meron na kami, siyam na kami, anong tawag doon, di ba? Ano yun? Pagtatago ng ebidensya? Pagsusuppress ng accountability? Hindi naman tanga ang bayan. Sa tingin ko itong itong bagong electorate na ito ngayon, yung mga nagulat tayo sa resulta ng eleksyon, na mga hindi inaasahang nanalo, nanalo, aba eh, ito ay isang klase ng electorate na hindi mo pwedeng maloko ng basta-basta. In three years time, baka husgahan tong mga to, lalo na yung mga re-electionista. Hindi ba? Yung may mga matatayog na ambisyon. So, hindi naman kasi pwedeng palagi nilang loyalty sa isang tao. Paano yung accountability? I mean, hindi naman lahat ng tao tanga, hindi naman lahat ng tao kasi bulag ng iba nating mga kilalang mga diehard Duterte supporter. Hindi ko naman nila lahat. Kaya kahit mga Marcos loyalist na mga kahit anong gawin ni Pangulong Marcos, eh talagang ipagtatanggol. Di ba? Maraming taong mulat. Napatunayan natin yan ngayong eleksyon. Hindi man lahat nabibili. Hindi lahat napipikit, nakapikit sa nang pangyayari. Although marami pa rin ganun, hindi lahat. So, ito siguro ang iniiwasan ng ibang senador. Ano ba sabi, sabi ni Nancy Binay, buti na lang mayor na siya. <laughs> Hindi na siya sas, hindi na sasakit ang ulo niya. Hindi naman kasi dapat sumakit ang ulo eh. Kung talagang tapat ka sa serbisyo mo at tama yung gagawin mo. Ang mas masakit ang ulo yung i-acquit mo kahit alam mo dapat ay ma-convict eh. Yun ang masakit sa ulo. Pero kung talagang in principle ay kahit na kaalyado mo pero nakita mo na ang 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 ano ang ang ebidensya ay compelling, eh bakit hindi ikaw, ba't hindi mo i-convict? Di ba? So inuulit ko itong mga pag-uusap na ito. Maraming, you know, unang-una na yung konstitusyon hindi nagsasabi na pwedeng i-dismiss without a trial. Pangalawa, yung mga sinasabi na hindi na pwede sa akin, iba na yung Congress at Senador, hindi naman mukhang hindi yung tenable kasi sa criminal court, eh, pag namamatay ang huwes, pinapalitan lang. Ang, ang prosecutor, pag nag-retire, pinapalitan lang. Di ba? At ang Senado, magsisimula na ngayon June two na mag-convene as an impeachment court. Now, some people are saying, wala nang oras, June thirty tapos na sila. Oo, oo, June thirty, magbabago lang ng membership ang Senado, kalahati.
Di ba? Kalahati magbabago, pero andun pa rin yun. Ipapasa lang nila yung yung responsibilidad doon. Parang katulad din yan ng isang justice ng Supreme Court na na katatalaga pa lang. No? So, di base niya na sa record kung ano yung desisyon niya. Sasama na siya sa deliberations. Ganun yun. Eh, itong mga abogado ni Campanilla na mga defender ni Sara Duterte, eh, kung makapagsalita para mga hindi abogado. Di ba? Huwag po natin gamit, huwag po tayo natin paikutin ng batas. Kung talaga naniniwala tayo na si Sara Duterte ay inosente, dapat maging confident tayo. Inuulit ko, laging pinagyayabang, mahina ang kaso. Pangalawa, mas magagaling abogado nyo kaysa sa mga House prosecutor. At meron na kayong siyam. Eh bakit ba may ganitong klase ng pag-uusap na, abay, ipapostpone niya. Ba't itong si, ba't itong si Senator Imee Marcos eh gusto pang tumakbo sa Supreme Court para ipatigil ang impeachment? As if uobra naman yun. Di ba? Harapin para magkaroon ng closure. Para magkaalaman na. Sabi ko nga, kung mahina ang kaso, ay di therefore, siguro naman eh ang bayan susuportahan ng acquittal. Pero, kapag malakas ang kaso, compelling, at i-acquit pa rin ng siyam o kahit man ilan yan, ay hindi natin alam kung anong gagawin ng bayan. Hindi natin alam kung anong pwedeng gawin ng isang nagbabago na ang complexion electorate. Okay? O sige, sana nakapagturo ako sa iyong kaisipan, na ko yung mga puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng Rizal, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Ito naman po si Professor Tonton Contreras. Ang background ko po, yan po ay isang lake sa Hanoi, sa Vietnam. Ako po ang kumuha niyan, so therefore, wala akong copyright infringement yan. Ako po ang kumuha niyan personally nung ako'y nakapuntang Hanoi, Vietnam. Ang ganda, di ba? Anyway, pa- parang, parang sabi nung isa, eh, ano ba yung San Pablo? Parang may lake din sa San Pablo ganyan, pero hindi po yan galing sa San Pablo. Yan po ay galing sa Hanoi. Yung lake nila doon. Sige. Kita-kita na lang tayo sa Miyerkules. Ay, sa Miyerkules pala baka hapon na naman ako makapag-usapan politika dahil ako may biyahe na naman sa umaga. Ano ba yan? Anyway, lagi ko naman kayong nagmi-makeup eh. Sana nagmi-makeup ako. Sakaling hindi ako tayo pwede sa Miyerkules, ay di sa Huwebes tayo mag-usapan politika. Ganun na lang yun. Abangan nyo na lang. Basta tatlong beses sa isang linggo tayo as much as possible. Uh, mag-usapan politika. Maraming salamat sa patuloy na pagsusubaybay. Laging sinasabi, U P naming mahal. Animo La Salle, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, kung nasan man kayo naroroon sa mundo sa ngayon. Bye for now. Stay safe.